Ano nga ba ang binhi ng kabute? Ganito siya.
Mami,
Mami, saan yan nabili? Sa Shopee ba ka?
Mm-mm. Pina-order ni Daddy yan sa Shopee.
Ah, may pala sa Shopee niyan?
Mm-mm, meron yan. Ano ba yan?
Eh, hindi ko alam.
<laughs> Hindi ka. Binhi yan ng kabute at tanim ni Daddy.
Okay.
Ayan. Diyan, mabibili sa R K twenty-one Spawn Shop sa Pangasinan. Mamaya ipapakita natin yung mismong store.
Ha?
Ayan na yung binhi.
Ew, pang mad.
Ew.
Hindi man yan mud. Yan ay sawdust. Tsaka may tabako.
Pang naman soda.
Anong soda?
<laughs>
Sawdust. Yung pinagtistisan.
Wow, pang ano, chocolate na ano, parang ano.
Mm, tingnan mo.
Grams. Mino.
Mm-mm.
Paano maging mushroom, Mami, yan?
Ay, ah, taniman din ni Daddy yan. Pag tinanim yan ni Daddy,
Maging mushroom na?
mm-mm, di kay magiging white dots.
Ew.
Tapos, magiging yung small circles.
Yung parang ano, nabubuklat.
Mm-mm. Tapos, pag lumaki, magkakaroon ng
Yung parang ganito.
parang payong.
Parang, uh, parang ano.
Bago may socks.
Oo, yun. Parang may socks.
Ah, Mami, ano, ano yung parang ano, parang nasa ilalim ang tawag doon?
Ah, pagkain naman si socks na yun.
Talampakan. Nung mushroom?
Mm-mm, English. Gills?
Ay, hindi ko alam.
Hindi ko alam eh.
Mami, yung gills man din. Pag nag-grow yun, yung mushroom, may gills sa baba.
Parang may worms, parang may worms naman. Parang may worms,
Hmm.
Strike.
parang may worms naman yan.
Hindi worms.
Wala yung worms.
Natatakot ako sa worms.
Hindi yan worms. O, yan ay ano lang. Yung
Pupo na si Daddy.
pinagtistisan lamang yan ng niyog. Tsaka may tabako. Kapag hindi kami nakakagawa ng sarili naming binhi, dito kami bumibili ng pananim. Dito na tayo sa sigurado. Ang pangalan niya sa Shopee ay Kennedy Roses. Kapag bumili kayo sa kanya, may kasama na siyang guidelines paano magtanim. At saka naka-indicate din doon kung hanggang kailan pwedeng itanim yung binhi. So pagka-receive nyo ng parcel, kailangan nyo lang alisin siya sa pouch. Tapos kapag uh, kailangan hindi siya naiinitan. Mas maganda maitanim siya mga two to three days pagka-receive nyo po ng binhi.